Patuloy ang rescue operation sa La Libertad, Negros Oriental kung saan nagkaroon ng landslide dahil sa lindol kahapon. Apat na po ang pinaniniwalaang nabaon ng buhay. Isa sa kanila nakapag-text pa raw sa kaanak para magpasaklolo. Para sa latest aksyon sa Negros Oriental, may live report si Romel Lopez. Romel.
Yes, Cheryl, no, pahirapan na ngayon ginagawang search and rescue operation ng mga otoridad dito sa Guho, dito sa bayan ng La Libertad, dito sa Negros Oriental. Ganun pa man, ano, hindi pa rin nawawala ng pag-asa yung ilan nating mga kababayan na may kamag-anak nga na pinangangambahang natabunan sa guhong yan dahil ilan daw doon sa mga kababayan na nating naipit sa guho ay nakakapag-text pa raw para humingi ng tulong. Walang patid sa pag-iyak si John B. Elesterio dahil sa sinapit ng kanilang pamilya sa lindol na tumama sa kanilang bayan ng La Libertad dito sa Negros Oriental. Nakatira sina John B. sa may paanan ng bundok at nang yumanig ang lupa, gumuho ang bahaging ito ng bundok. Tinatayang nasa may animnapung bahay ang natabunan. Nakalabas ng bahay si John B. pero hindi ang kanyang nag-iisang anak, ina at kapatid.
Sana matabangan jud ta ma, na, makuha siya sir.
Sa kabila nito, umaasa pa rin si John B. na nakaligtas ang kanyang mga mahal sa buhay. Nakapag-text pa raw kasi ang kanyang kapatid na si Cindy kagabi. Buhay pa raw ito at nasa ilalim ng guho.
Kuan mga siya tabang.
Nahingi ng tulong?
Oh, nahingi ng tulong kay doon na siya mailalim.
Sinubukan naman naming tawagan ang numero ni Cindy pero hindi na siya makontak hanggang kanina. Gayunpaman, tuloy-tuloy pa rin ang search and rescue operation ng mga otoridad. Sa tansya nila, nasa may apat na po pa pinangangambahang natabunan ng landslide. Ang problema lang, kulang sa mga gamit na panghukay ang mga rescuer. Peligroso rin ang maya't mayang paglindol sa lugar.
May aftershock pa eh. Uh, natakot yung mga ibang rescuer pumunta sa safer area.
Hanggang kanina namang mag-aalas kwatro, wala pa rin nakikita sa guho. Sa ibang lugar naman sa La Libertad, makikita ang mga nagkabitak-bitak na kalsada, mga sirang tulay at nawasak na bahay at kabuhayan. Si Aling Nancy nga, halos panawan ng ulirat habang pinagmamasdan ang nasirang bahay at grocery na halos isang dekada nilang pinundar ng mag-asawa.
Utang yun eh. Hindi, hindi, hindi ko makaya. Hindi ko mapaya. Lahat-lahat utang, yung mga ice cream eh. Paano namin mabayaran yun?
Cheryl, inaasahan nga natin na sa labas na ng mga bahay o sa mga evacuation center magpapalipas na magdamag yung karamihan sa mga kababayan natin dito sa Negros Oriental dahil pa rin sa lawak nga na iniwang pinsala ng pananasa ng lindol dito kahapon. Pero bukod dyan sa problema nga nila doon sa kanilang mga nasirang ari-arian, umaaray na rin sila sa kakulangan ng malinis na inuming tubig, pagkain at kawalan ng kuryente sa malaking bahagi nitong lugar. Kaya ang hiling nila, tulong mula sa pamahalaan. Cheryl?
Maraming salamat, Romel Lopez, nagulat live mula sa Negros Oriental.